Ito yung payong namin. Kita nyo naman, kasyang-kasya kami. Ang laki ng katawan namin ni Jane. Tapos meron kami sexy kasama. Pero still, ang luwag pa rin. Dahil nga malaki yung payong namin, eh, ang gaganda rin ng aking mga guests. <laughs> O, diba? Ito yung payong na kailangan nyo para hindi kayo mabasa. Lalo ngayon tag-ulan. Naku. Ganitong kalaking payong ang kailangan natin ngayong tag-ulan. Tingnan nyo, ang laki. At ito, maganda rito. Kasya rito, dalawa hanggang tatlong katao. Ito yung kailangan natin payong. Eh, di ba nag-uulan na nga? Ganitong payong yung bilihin nyo. At ang ganda nito, makapal yung kanyang mga ribs dito, pati to, at automatic to. Kita nyo naman kanina pagbukas ko. Ganitong kalaki yan, no? Kapag ka nakapatay, ayan, automatic. Bubuksan nyo na lang para madalian na hindi kayo mababasa kapag umulan kaagad. Kapag ka ganitong maulan na ang panahon, ang kailangan natin yung mga ganitong kalalaking payong. Kasi nga malakas ang ulan, hindi tayo masyadong mababasa rito. Ito yung payong na golf umbrella, ang tawag nila. Kasya rito, dalawa hanggang tatlong katao. Ang laki nito, tingnan nyo naman. At tingnan nyo yung materials, yung ribs na tinatawag nila, ang ganda. Tingnan nyo ang kapal niya, tapos makapal din to, automatic din to, may handle niya, maganda, at merong sabitan. Pag sinarado nyo to, ganyan siya kalaki. O, san ka pa? Dito ka na sa payong na malaki para hindi ka mabasa ngayong tag-ulan.